Dako biya ta nga pamilya diri magkinalabanay siguro ta para di ta ingnan nga usa ta.
<laughs> May ara, may ara isa nga da, drama-drama lang, pero sila-sila man gyapon ang nagapungko.
Or mm. Mm.
Kumbaga sa labor, anong tawag si J?
Labor, ah, <laughs> labor lang sa construction ako na bala. <laughs> Pero bitaw no, ah, ang political dynasty gyud diri sa sa Pilipinas murag nahimo na gyung eighty percent, attorney, grabe mura nag pinakyawan ba?
<laughs> Daw daw gitrabaho lang ba, no?
Eh? Oh, gitrabaho lang ba? So, oh, di ba?
Bunggit urot ko sa Ilonggo.
Ang nahitabo katong mga inoon sa ato ang balaod niingon naman gyud na no nga kitang tanan ay katungod nga magpapili, di ba?
Tama.
But uh, in reality, kung wala kay money, wala kay machinery, wala kay makinarya sa politika, wa kay kusog, o wa gyud kay pwersa, di gyud ka kadaog. Mm.
Tama, tama, tama.
That's why kaning mga adunahan nga mga pamilya nga kabalo ko ilado na pod oy. Ah, mao na karon hantod karon nagpadayon sila sulod sa politika. Pero nay mga politiko or kani bitang political dynasty, attorney, nga nihunong.
Atod ka.
Oo, nay mga nihunong. And even diri sa GenSan na kuan jud nato na oy.
Bo, sige be, may ko sige kabalo <laughs>
Oo, eh, oo, eh, tikal-tikal ta eh. Isa dira ang kuan, ah, Antonino. 'Di ba?
Ah, tama, tama.
Antonino ni ni serve ang Antonino for how many years? Siguro mga ah, fifteen years ni serve ni serve sila diri sa General Santos City from from local hantod uh, na congressman, congresswoman at national. So hinuon
An unsa ang nagpahunong sa ilaha?
unsa bay nagpahunong sa ilaha? Siguro mao pod na siguro, attorney, kay di pod kita tawo ra man gyud ta. Mm.
<laughs> Ari tikal lagi ni sigurado.
Nga kani. <laughs> Kani tawo lang man ta.
<laughs> Tikal lagi ni.
Usahay gani kanang magkasal na kana bitawng kasado na, kasal na. Usahay ba sa kadugayon ba usahay mapul-an.
<laughs> Sa mga sa mga sa mga <laughs> sa mga bahi ha, bantayan nyo gid ni si Katikal J Mark ha.
Ay, ikaw nagingon na na. <laughs> Ah.
Ayaw gid patunto diri. Ayaw gid, ayaw gid.
Pero bitaw, ana bitaw, ka, sa, sa kadugayon usahay kana bitaw mapul-an ka.
Tama, tama, tama.
Oh, usahay ba sige ra kag pamahaw og itlog, pritong itlog, oh, sunny side up nga itlog, laga nga itlog, sige na lang mag-itlog. Oh, mao na later on makahuna-huna pud ang tawag so sumod naman eh oy.
Agoy. Tama. Tama. Pero interesting, no?
Ngita guro tag bag-o.
Interesting Katikal J. Mark, no? Sa time ni Marcos, ang uh, tatay ni aton uh, President Subong, pito na lang ka political dynasties ang nabilin.
Mm. Uy.
And ang current political dynasties naton subong nga kadamuan, nagguwa lang post-EDSA Revolution.
Uy, kumpa
Ang, nga, nga ang EDSA Revolution dapat katikal is amo nang mag-empower sa mga tao, no? Didto pa nabuhi ang bag-ong mga political dynasties.
Oo. Ah, nag-empower po sa mga tagsa-tagsang pamilya po ito.
Correct, correct.
So, nindot po hinuon nga inoon kani ah, katikal Nindot man gyud political dynasty para sa kuha personally, uh, personally Katikal Attorney Nat, no? Kay bisag diri sa GenSan, Sarangani province in some areas nga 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 nay mga political kana prominent nga political dynasty kita ka, kabalo na gyud ta ana. Pero somehow sila pod ang maoy ning dala pod og development. Karon man gud sa political dynasty mura ra gud ni siya kuan ba kanang choosing between the devil and the deep blue sea.
<laughs> Unsa na, unsa na.
Ana ba?
Murag, nahilo ko to ah.
<laughs> Unsa man na? Atik, tikal tikal ra pud na. <laughs> Di bitaw mamili na lang kag dautan man gyud na tanan, mamili na lang kag less dautan. Nga mao'y makatabang pud sa imuha. Mura kay nga na ang punto ba?
Wala ko, hindi ako agree da, no?
Oh.
Pero kailangan permi may ara gid moral compass kita. Kaya kung hindi ka magpili isang tama, why gid tama ang matabo?
Mhm. Oh.
So, para sa akon, ang political dynasty, way kataghambal nga sala na siya in itself, but ang tawo nga ga-lead at the same time, ang interest kag power nga ginakuha nila, amo na ang magi- nagiging problema.
Mhm.
Kaya habang gadamo kamo sa posisyon, inyo nga political and economical interest nagalapad.
Mhm. Mhm.
Kung matanaw gani nimo subong sa mga national offices, ang gadalagan mostly contractors.
Uy.
I wonder why.
I wonder why.
<laughs>
<laughs> Siguro no kay ah ah, bala naman gyud nato na basta gobyerno gyud daghag proyekto, daghag mabulsa ay ay, ay tikal na, tikal ha, tikal ha, basig mapanana sa ta dire.
Ara ka na naman, tinikal ka na naman. <laughs> Sa mga mag-file libel case, balang ko address ni Katikal <laughs> J.
<laughs> Pero bitaw ah, attorney no. Uy, ayo po doy.
Marky.
Grabe po na oy. Wa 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 ko nag-name drop no, wa ko nag-name drop.
Tawagin niyo lang kuya, tagoy tigid ah. <laughs>
Pero kana no, usahay sa mga pamilya po ni uh, Katikal attorney. Plastada na mga sikat ay mga artista na mga kanang igo ra gikan sa palabas.
Tama, tama.
Ah, Revilla, di ba?
Tama, tama.
Revilla daghan kayo eh.
Tama.
Pero grabe si mm.
Pero, balaan mo Katikal J. Mark, dutikan lagi ko nalupalumpat sa kung pulungkuan sa nagtanaw ko T V sa isang kadlaw.
Oh, an unsa man to?
Abi ko nagdalagan ka.
Nga naman.
Abi ko ikaw tong sa vendors party list.
<laughs>
<laughs>
Pero kato grabe to si kato si Diwata no.
Grabe to.
Ah, uh, you know, ah, dili layo naman tayo sa oh.
Interesting to, uh, Katikal, no? Kay kung tan-aw nimo sa ging interview ila first nominee, balaan mo anong trabaho?
Mm. Ano?
Kontraktor sa D P W H.
Ay, abi ko ka pamaligya.
<laughs> Kapamaligya.
Di na ito vendor.
Amo na iyang pagrepresentar subong.
Ah, ang second nominee.
Ang second nominee kabaligya Paris.
Ang vendors gyapon, vendors gyapon.
Vendors gyapon. Ano?
Pero damo paresan.
<laughs>
<laughs> Ikatatlo.
Ah, hindi ko nakilala.
Di ka nakilala. Ang ikapat, ma- amo gito.
Nakilala. Mas daw mo gito siya.
Amo gito ang para gid sa vendors party list.
<laughs> Amo gito siya, amo gito siya.
Oh. Oh, pero mao lang pod na no mga kabrigada, ah, or mga kabrigada na hinuon. <laughs> Mao lang pod na mga katikal kay tungod eighty percent grabe yun no. Kung kung di ka mo apil pod ana nga sistema uh, katikal attorney, murag ang plastada magud ana is ikaw lang ang naiiba.
Dela.
Oy.
Ubrahon ta bag-o.
Mm.
Kung ang mga doktor, gadala, ga, doktor ang mga bata nila ay gusto nila ipadayon, nga Katikal J.
Mm.
Mark, ni tapagsugtan ang mga tatay nila politiko nga maging politiko man ang mga bata.
Ay, sa doktor, profesyon man ang doktor. <laughs> Tun-an man na nimo, naa man na ineskwela. Ay, oy, naa man na eskwelahan. Oh, nay upat ka tuig nga ineskwelahan, nay unom ka tuig nga ineskwelahan, daghan na gyud natun-an. Sa politika, attorney, wa na maingan na.
Nag-umpisa man si S K kuno kag
Ah, S K ano na? Sangguniang ka ay.
small croc. Ay, sorry. <laughs>
<laughs> Sangguniang ka. <laughs> Pero bitaw, uh, dili gyud kung kung in terms of competence man, ma- makit-an pud man nato nga kaning mga naa na sa mga successor nila, attorney, somehow competent naman pod na na iniskwelahan. Pero katong mga unang-una gyud nga nadaog pinaagi sa popularity, na nadaog ra kay tungod na ay palabas, nadaog lang kay tungod sikat, artista. Pero later on, ang political dynasty murag murag dili na kay siya somehow bugat parehas kaniadto.
Tama, tama.
Kay karon makapaskwela naman sila silang mga anak, makapat makatuo na to ilang anak kung unsa ang pagdumala, unsa ang pag-govern, anak bitaw.
Tama. Tama, tama. Pero sa ako lang ka Katikal J. Mark, no? Ang posisyon hindi na siya pamana.
Mm.
Kailangan matun-an mo gina, kailangan pagtrabahuan mo na.
Mm.
Amo na tanay ang akon gina tan-aw sa sunod nga mga henerasyon ta nga ibalik ka mo na klase nga pamulitika. Pero ka Katikal, tan-aw nimo may chance pa ning political dynasty law kay sa subong S K pa lang ang daw may provision nga gahambal nga pag imo nga relative up to the second degree of consanguinity o co-affinity or kung kasal ka didto, hindi ka pwede kadalagan for S K.
Mm. Mm.
Amo pa lang ni ang existing naton nga ginabasihan sa layi.
Mm.
Tanaw nimo, magka polit- anti-political dynasty bill kita sa future nga ginahambal sa constitution or hindi?
Unless, kani ra gyud natubagan na, attorney, unless nga katong eighty percent nga mga pamilya sulod diha sa Kongreso, mawa na pod na.
Grabe pa sa kalye, no? Mayad gini mag, mag, ano, mag-into si Katikal J.
Tapos sa oh, amo ginatikal-tikal na ba?
Mark ba? Pwede man diretson, pat, pasakalihan pa ta.
Kasi tanggalan na ninyong eighty percent diha.
<laughs>
Oh, moro na. Oh, moro gyud na ang solusyon, attorney. Kay kung nalang gihapon na sila diha, mag-impluwensya gihapon na sila diha, magpadayon og magpadayon yun ang political dynasty.
Pero sa subong ka, uh, Katikal, no, nga kita naton nga damo gadalagan nga from the same political dynasties. In fact, sixty out of the currently eighty-two provinces sa Pilipinas comes from a political dynasty.
Uy. Uy, twenty-two lang ang wa.
twenty-two lang.
So twenty-two lang ang tarong?
Tama computation mo, sure ka?
Abe, eh? <laughs> twenty-two lang ang tarong?
<laughs> Hindi man tarong. Hindi takambal tarong.
<laughs>
Pero twenty-two lang ang hindi alin sa political dynasty.
Uy, pagka
Sa imo tanaw, anong anong maging next move sini man?
uh, siguro labi na karon init ang politika pod, mga katikal.
Siguro im- imbes nga mukunhod ni muubos muubos, attorney, siguro kani magpadayon nga mutaas ug mutaas gyud ni. Sa ako agyong paglantaw, sa akong pagtikal-tikal ra pod. Mm, mao ra gyud na. And somehow kung magpadayon man gyud ni, unta katong mga naa sa dinastiya, mga pamilya nga sulod sa politika nga nagpuli-pulihanay na. Ako lagi yung hangyo ana, attorney, nga unta inyong ampingan ang tawo, tagaan og saktong serbisyo. Mao ra gyud na.
Tama, tama. Tapos ang akon nga gusto ipaabot sa aton mga taga-tan-aw, no? Kailangan nila tan-awon kung ano ang development sa ilang lugar.
Mm.
Kay hindi pwede nga porke maayo ang isa ka pamilya nila, pareho nga klase nga pagserbisyo ang ihatag.
Mm.
Tapos dapat tan-awon man ninyo kung may ara ba ini long term nga plano para sa inyong lugar.
Mhm.
Kay hindi man pwede nga puro hatag lang sila sang bugas. Kay ang effect sina sa inyo ekonomiya, wala growth for infrastructure, wala growth for education. So ang futuro sang inyong mga anak, way gadako, gadako inyo chance sa kanon.
Mm.
<laughs> Ang ilang future wala.
Mm. So, uh, attorney, la- la- last message para sa atong mga katikal regarding sa political dynasty.
Wala, gina-explore nato ni, no, nga ma-educate ang aton mga voters and ang future generations nga in Bisaya kag in Ilonggo, kay Tikalon si J.
Mm. Mm.
Mark, nga magkabalo sila kung ano aton nga political system, ano mga political concepts, kag ano ang implikasyon sini sa aton pang-adlaw-adlaw nga pangabuhi. Tani, sundan nyo kami in the coming episodes para magkaintindihan kita kung hindi kita magtinikalay.
Yo, og syempre mga katikalon, ang inyong resident tikalon, muingon ra gyud nga karong umaabot nga eleksyon, vote wisely. Mao ra gyud na, pabalik-balik ra gyud na.
Tama, tama.
Kay kanang political dynasty, dili na tungod sa ilaha, tungod na sa atoa.
In short, pangitaon ang tama nga uyab.
Uy.
<laughs>
<laughs> Mao lang na mga tikalons. Good day. Salamat sa inyong paglantaw. See you on our next episode.
Bye-bye, Tikals. <laughs>
Mga kababayan, One Tahanan Party List. One Tahanan.